Kinsay ganahan og shortcut dira? So, ako ganahan po kog shortcut, no? Kay syempre kinsa may gusto maglisod-lisod. But when it comes to breastfeeding, isa ra gyud ang shortcut na pwede nato, shortcut na pwede natong buhaton. Kanang pagpangayo og tabang the moment na nagkalisod-lisod na ta para dili na maprolong ato ang problema, dili na maprolong ang atong mga kalisod-lisod, masolusyonan dayon ta. Pero with other factors, dili jud siya kinahanglan i-shortcut. Dili pwede i-shortcut. Yes. So, diri sa clinic, sa akong lactation clinic, mostly, sa mga concern nila lately, no? So, same lang. Kaya gina-share nako karon sa video para tanan kita makat-on. So, grateful ko sa ilang pag-reach out sa kuha kay kanang ganahan man ko na motabang sa ilang mga problema. Kaya gina-share po nako diri sa ako ang kanang TikTok as much as na ako'y time, no. So, breastfeeding follows a natural process. O kanina process, importante ni siya para ma-maintain ang atong supply or ang atong gatas para makasustain ta sa need ni baby, labaw na sa mga working mommies. So unsa man ang process na dili nato pwede shortcut? So daghan karon nag-asa ko kung pwede ba daw na pure pumping lang sila. So kaning pure pumping man gud, it will work for other mama. Nga no, ang ato manggong supply is dili parehas. So ang akong supply, ako oversupplier ko. Kung ako mag-pump, dili na ako kayat, dili tungod kay na ako'y daghang gatas or wala ko'y gatas, but dili ko compatible sa pumps. So, for some mommies, okay sa ila ang pumps. Kaso, dili sila oversupplier. So, kung mag pure pumping sila, maimpatso gyud ang ilahang supply. Kay ang number one factor na maka-maintain sa atong supply, latch ra gyud ni baby, dili na siya makopya sa pumps. Kay ang pump, dapat ginabuhat lang na siya kung layo ta sa baby, mga 3 hours minimum, na dili nato kauban ang bata. So kana siya, kanang mupuli lang ba? Ipuli lang nato for a time, pero dapat dili na siya mupuli totally sa latch ni baby. Kay aside pod sa maka-maintain na siya sa atong supply, daghan kay benefits ang direct latching. It can easily comfort our baby, labo na magtantrums, naigibati, dili na kaya sa bote. Unya, ang pinakanindot na na siya connection ang iyahang laway gikan sa paglatch sa quality sa milk na ato ang gina-produce. So, dili lang siya free milk supply booster, daghan pa siya og mga benefits. So, kung kita tanggalo nato na, dili ta mag-expect na ang atong supply mo daghan jud siya.
So eventually, kung kita dili man ta oversupplier, enough lang ta, tapos tanggalon pa gyud nato ang latch ni baby sa atong routine kay for some reasons, no, dili man nato hawak ang mga rason sa kada nanay. Then dawaton jud nato da dili mo daghan ang ato ang gatas. Kay mao man na ang natural process sa breastfeeding, milk production o the lactogenesis. So yun lang. I hope na mag-learn ta, no, na hindi sa lahat ng bagay pwede nato ma-shortcut. Pero at least informed ta sa atong choice. Mao ra man na ang ato ang kanang dapat mahibalan kay dili man gud tanan informed about ana. So yon, I hope you learned something today. This is Mommy Jess. If you have questions about breastfeeding, feel free to ask me. Kay pag naa ko'y time, I will make video out of this, out of them or yon. So this is your breastfeeding guru using filter. <laughs> Thank you for watching. Bye.